Mga kaibigan at mga kapatid, ang iglesia po ay siyang katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang ulo po ng iglesia ay si Kristo. Kaya po sa araw po ng paghukom, ang iligtas po ng ating Panginoon ay ang iglesia na kanyang katawan. Ang ibig sabihin po niyan, mayroon lamang pong isang iglesia na siyang maliligtas sa araw po ng paghukom. Yun po ang iglesia ni Kristo. Ang iglesia ni Kristo po ay kasintulad po ng daong ni Noe. Kailangan po natin pumasok sa iglesia para po tayo maligtas.
Kapatid, sana mapanood mo ito. Ang ibig sabihin ng iglesia na nakasulat sa Bible ay yung iglesyang itinatag ni Jesus sa Jerusalem. Ano po? Hindi po ito yung iglesia na itinatag ni Manalo. Ano po? Sana po ay alam natin kung paano basahin yung Biblia. Ginawa yon. Ano po? Ano pong kailan isinulat yung at saan po isinulat, no? So, halos 200 years na po na nakasulat yon. Ang iglesia po na itinatag ni Manalo ay noong 1914 lang po. Ang mahirap dito ay sinasabi nyo pa na kayo lang yung maliligtas. Yung iglesyang kayo mismo sa iglesia ni Manalo ang maliligtas. Ako po, nirespeto ko naman yung inyong relihiyon, kung ano man po yan, ano. Pero sana, huwag niyo namang sabihin, dahil masakit para sa amin na mga lingkod ng Panginoon, kami na sumasampalataya sa Panginoon din, ano, lalo na yung mga santo, yung mga nabuhay dito sa mundo na mabuti. O, paano sila? Eh, hindi naman sila iglesia ni Manalo 1914. O hindi pala sila ligtas. Paano sina Maria? Sina yung 12 apostles? Hindi po ba sila ligtas? Dahil wala sila doon sa iglesyang sinasabi mo na iglesia ni Manalo. Ang ibig sabihin po nun ay yung kabuuang ang lahat ng naniniwala kay Kristo Jesus, yun yung kanyang iglesia. Ano po? Hindi po yan yung iglesia ni Manalo. Tapos sasabihin nyo, ang hindi pumasok dito sa iglesia ni Manalo ay hindi maliligtas. Alam niyo mga kapatid, no, katinig, itong mga ganitong pagpo-post nila sa internet, no, gusto nilang makahikayat ng tao pa, makahikayat, eh kawawa naman yung mga maihikayat ng mga tao nito. May ililigaw pa lalo. Ano? So sana kung kayo na lang, ano po, yung inyong mga member na lang ang sabihan yung tayo lang maliligtas, maging masaya tayo, tayo lang. Hindi ligtas yung mga Katoliko, yan. Sila lang sabihan yung ganyan. Para kayo di matuwa sa sarili nyo. Oh.
Eh di kung kayo, eh di kayo na ang ligtas, hindi na kami. Oh. Pero hindi kami aanib dyan sa iglesia na yun ni Manalo.